Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Ayan mga kabongs, magandang hapon sa ating lahat. Andito tayo sa kusina ngayon. Kaya pag nasa kusina, ano bang gagawin pag nasa kusina tayo? Tayo magluto ng paksiw na isda. Nakabalot sa dahon ng saging. At saka magluto rin ako ng biko. Kaya mga kabongs, samahan niyo ako sa kusina. Tara! Ayan mga kabongs, oh. Tawag dito, yung maliliit na isda, tawilis. Ibalot natin ngayon sa dahon. Maghimay tayo ng dahon mga kabongs, ha. Ipaksiw natin. Ay, ipaksiw ko pala. Ayan. Ngayon, ibalot na natin to. Hugas ko ng kamay, ah. Yan, para makita. Ano na siya, timplado na to mga kabongs. Samahan natin ng luya. Yan ang masarap dyan. Pag ganyan na maliliit na isda. Maganda yan, nakabalot sa ano, nakabalot sa dahon ng saging. Para <clears throat> hindi siya madurog pag nagkuha ka. Isa yan tawilis. Kung Bisaya ka, alam mo to. Kasi gawain ito ng mga Bisaya mga kabong.
Samahan natin ng luya. Kahit nakabaliktad dyan, pwede yan. Importante lang dyan, nakaano siya, nakabalot. Yan. Yan mga kabong, natapos ko nang ibalot. Yung ibang dahon, isapin na natin. Isapin na natin yung ibang dahon. Para mas lalo siyang babango. Ngayon, ilagay na natin siya. Ikamada natin. Yan. Masarap yan mga kabong. Ilagay natin yung dalawang sili. Tapos ngayon, anuhan natin siya ng suka. May suka ako doon maganda. Yan yung suka natin mga kabong. So, anghang. Saka timplado na yan mga kabong. Hindi mo na kailangan lagyan ng asin kasi naka-ano yan. Bago ko binalot yan, timplado na yan siya. Kaya, isalang na natin. Isunod ko na yung biko. Yan siya. Yung biko naman, isunod natin mga kabongs na lutuin. Ihanda ko muna. Yan na yung paksiw natin.
Ayan. Kumulo agad. Mga bongs, magluto na tayo ng biko. Ito na yung ano, yung gata. Saka yung sukal, saka yung nasaing ko na yung ano, yung malagkit. Ito na siya. Ilagay ko na tong gata. Ano yan, puro yan. Puro haluan ko ng tubig para madagdag. Purong-puro kasi yan mga kabong, kaya dagdagan ko ng konting tubig. Ayan. Ayan, lapot oh. Antayin na siyang kumulo mga kabong. Ilagay natin yung asukal na pula. So, birthday ni Mrs. kaya biko. Tapos sunod ko luto yung pansit. Diba? Yan, ilagay natin mga bongs yung asukal. Kumulo na yung ano, gata. Tayo maglatik-latik muna. Latik-latik. Kulang pa. Matamis kaya kabong, kalahating kilo.
Antayin natin siya maglapot. Sunod ko lutuin nito yung ano naman, pansit bihon. Halo, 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 halo. Abang-abang maya kabongs. Yan, lumapot na siya mga bongs. Siya oh. Hindi lumapot na. Yan mga bongs. Malapot na siya. Bawasan ko muna ng latik bago ilagay ko yung kanin para makontrol natin siya na hindi basa. Yung hindi masubra sa latik. Yan, ilagay natin kabong yung kanin. Mahirap kasi na ano, hindi natin bawasan yung latik. Eh, baka sobra. Baka malugaw. Yan.
Ibali mo kulang yung latik, huwag lang sumubra. Bawasan ko pa. Basa. Kasi pag nagkulang yan, pwede naman sa lagyan. Tawag lang siyang sobra sa latik. Tsaka natin sindihan yung apoy pag nahalo na siya ng husto. Shout out muna sa mga laging nandyan sa premiere ko. Shout out sa inyo. Haluin ko muna mga kabongs ha. Ayan na, nagkulang siya. Dagdagan na natin. Diba? Mas maganda yung makulang siya kasi madali ang magdagdag. Pangit kasi siya pag sobra na rin ano, sobra sa latik. Para sa lugaw.
Yan, halo ko siya ng husto mga kabong. Painin lang natin siya. <clears throat> Painin na lang yan. Hinaan natin yung apoy. <clears throat> Ayan mga kabong, okay na siya. Ilagay na natin siya sa lagayan. Na siya mga kabong, so. Diyan natin siya ilagay ngayon. Yan, ilagay natin siya kabong. May mga tutong-tutong siya. Tapos, ipatong ko ngayon yung sobrang latik mga kabong.
Patibayan nyo ng ngipin mga kabong. Ayan, tapos ko nang lutuin yung biko mga kabong. Isunod ko naman yung pansit bihon. Thank you mga bongs! Bye bye! Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!